Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao at kahit saan sulok man ng ating mundo. So sa inyong lahat, magandang hapon po. Okay, so sa hapon na to mga kapwa ko ka-farmers, nais ko lang pong ibahagi sa inyo no kung paano natin gagamitin yung uh, insecticide, fungicide at saka foliar no sa ating mga tatanim, mga pananim. So ang mga produkto na ating pag-usapan po mga ngayon nga hapon mga kapwa ko ka-farmers ay nagmula po sa F M C Company. Okay, so unang-unang ipakilala ko sa inyo mga kapwa ko ka-farmers pag problema sa mga shoot borer, leaf miner, pod borer, white fly sa ating mga pananim, lalo na sa mga tinatawag nating chewing and sucking insect na umatake po sa ating tanim mga kapwa ko ka-farmers. Pag may nagtanong sa akin, sir, uh, sa nangungulot na talbo sa kamatis at saka sa sweet pepper o atsal o sa talong o sa namamarako na ampalaya, ano po ang maganda nating gamitin? Okay, so kadalasan ibahagi ko sa inyo mga kapwa ko ka-farmers si Benebia kasi maganda din siya sa nangungulot na talbo sa ating uh, sweet pepper o atsal at saka sa kamatis mga kapwa ko ka-farmers. So alamin natin kung ano po ang sanhi, bakit nangungulot po ang talbos po sa ating mga tanim na talong, kamatis, uh, sweet pepper, no? Dahil po sa uh, chewing and sucking insect tulad ng brood mites, thrips, aphids na hindi din natin na-control. So yun po mga kapwa ko ka-farmers. So pag mag-apply tayo ng Benebia, maiwasan din natin yung pangungulot ng talbo sa ating mga pananim tulad ng talong, kamatis at sweet pepper o atsal. Okay, so para maiwasan mga kapwa ko ka-farmers, mag-apply po lang po tayo ng Benebia. Kung walang Benebia, pwede Agrimix, pwede naman ang Kotitso. Okay, so ang tamang dosage pag Benebia ang ating gagamitin mga kapwa ko ka-farmers, sa isang knapsack sprayer tulad ng nakikita nyo dito sa harapan, maglagay lang po tayo ng thirty milliliters, no? Uh, halimbawa, ito po ang measurement, sixty milliliters. So kalahati lang. So yun po ang thirty milliliters, no? Sa measurement na pinapasilip ko sa inyo. Okay, so sa Prevathon naman mga kapwa ko ka-farmers, no? Okay, maganda din natin siyang gagamitin sa talong at uh, kahit anong uri pa ng mga pananim. Okay, so sa inyong likuran, uh, sa aking likuran, nakikita nyo yung tanim ko na talong. Maganda din siya sa mga uh, talbos, no? Yung mga damage sa shoot borer, maganda rin siya. Maganda din siya pang-alternate natin sa Proclaim na produkto sa Syngenta Company. So ang dosage nito ten to fifteen milliliters lang po sa isang knapsack sprayer. So yun lang po no mga kapwa ko ka-farmers din. Maganda po siya sa mga bagong tanim, no, para maiwasan natin lalo na sa mga uh, palay, no, yung mga punla pa lang nasa mga ten days, no, maganda din i-apply para maiwasan yung tinatawag nating tusok sa palay. So sa aning tanim naman ten to fifteen days pwede na tayong mag-apply ng uh, Prevathon. So tanim mo, i-Prevathon mo kasi maganda din siya para sa nangungulot o namamatay ng mga talbo sa ating talong. Okay? Kadalasan mo atake mga kapwa ko ka-farmers ang Uh, shoot borer nasa twenty-five days. So hindi pa ang twenty-five days o thirty to thirty-five days, kailangan mag-apply na po tayo ng Prevathon. So pang-alternate po natin sa Proclaim at saka sa Promenidia. So maganda din si Prevathon mga kapwa ko ka-farmers. Ito naman po si Pursue, no, ipakilala ko sa inyo. Okay? So ang Pursue mga kapwa ko ka-farmers, ang tamang dosage po nito sa isang knapsack sprayer ay ten milliliters lang po. So ang E I po nito ay dihydroconazole. So mga problema sa dahon mga kapwa ko ka-farmers tulad ng mga early blight, leaf blight, at saka leaf spot, no? Uh, anthracnose, at saka yung powdery mildew, maganda rin natin gagamitin si Pursue. Pwede naman si Jessico, so hindi lang natin nakakasali dito, at saka yung foliar na si Fresh Line. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo. So ngayong hapon, sana po sa ating ginagawang short video, sana po may natutunan, natutunan po kayo, no? Pang-alternate lang po sa iba nating ginagamit yung mga produkto na nakikita nyo sa ating harapan. So hindi po ako nag uh, promote, kundi nag-share lang ako sa aking ginagamit dito sa farm ko kung paano ako mag-alternate ng mga insecticide, fungicide at saka foliar na pwede din nating isabay pag-spray, no? So sa nagtatanong sa akin dahil mga kapwa ko ka-farmers tungkol po sa uh, ilang days interval ko sa pag-spray. Pag harvest na uh, uh, pag harvest stage na po ang aking tanim, tapos harvest mga kapwa ko ka-farmers, mag-spray ako ulit. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers ang ma-share ko sa inyo. Okay, so bago tayo magtapos, shout out po pala sa lahat nating taga-subaybay, no, sa ating YouTube channel. Okay, kung isa kang mahilig sa ganitong usapin, huwag naman kalimutan, no, paki uh, subscribe po, paki-share at saka paki-follow po sa ating uh, subscribe po sa ating Facebook page. Huwag naman natin kalimutan po i-click ang notification bell sa ating YouTube channel para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so pwede nyo dalawan ang aking page at saka ang aking reels. So same name lang po lahat mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Sana may natutunan po kayo na ideya sa hapon na to. Okay, so hanggang dito na lang. Bye-bye.